May bilihan dito ng gamot?
Wala pa po eh.
Oo, masakit na kasi ulo ko eh.
Bakit po?
Kakaisip sa'yo. Ito, andun siya oh. Wala kayong pinya?
Wala na po eh.
Wala na? Oh, sayang naman. Yun pa naman ang pinunta ko, pinya.
Ubos na po, wala na po kami masyadong pinya. Mahal na po.
Mahal? Talaga, mahal na? Parang ikaw, mahal na kita.
Pero di ko kaya bumitaw.
Okay lang na walang pinya, basta mahalaga nandito ka.
Ikaw ang binibini na ninanais ko.
Ito lang mga ano niya? Mga tinda? Ikaw lang dito?
Opo, wala po sila ate.
Oo. Alam, di ba ano, nung pumunta ko rito, na videohan kita. Ayan.
Nakita ko nga po.
Nakita mo na? Anong yung feeling?
Medyo kinakabahan na. Masaya naman po. Nangingibabaw po yung masaya.
Ah, andito ako ngayon para sa'yo. Alam mo ba sabi nila, ang ganda-ganda mo raw. <laughs> Tapos sabi nila ano, kunin ko na daw yung Facebook mo tsaka number mo. Kasi hinihiling nila eh na ano, na kukunin daw ni Facebook mo.
Hindi ko rin po alam.
May bilihan dito ng gamot?
Pa?
May bilihan dito ng gamot?
Wala pa po eh.
Oo, masakit na kasi ulo ko eh.
Bakit po?
<laughs> Kakaisip sa'yo. Jen, okay lang ba kung minsan yayain kitang kumain sa labas?
Sige po, basta po malapit lang.
Malapit lang. <laughs> Stricto ba parents mo?
Opo.
Di, sa sunod na punta ko, pwedeng kakain tayo sa labas, ano? Kakain tayo.
Opo.
Yan. Sila mga kasama mo?
Sila ate po nag-aaral po.
Ah. Bali, ano ka lang dito, ang tawag dito? Ah, titinda.
Opo, tindera lang.
Tapos, sa hapon, uwian ka.
Hmm.
Sayang no, wala nang pinya.
Kaya nga po eh, paubos, ubos na po kasi.
Gusto ko pa naman matikman ang pinya mo. Di bali, ano, lagi na lang akong pupunta-punta rito para madalaw ka na rin. Ano, okay lang? Baka naman may magalit.
Wala po.
Talaga? Anytime na pupunta ko rito pwede. Nandito ka lagi.
Opo.
Paano pag wala? Pupuntahan kita sa bahay mo. <laughs>